Hi, Joseph! Joseph? Asan ka na, Joseph? Kanina pa ako naghihintay dito, Joseph, sa Mabato, Joseph, oh. Maglaro tayo, Joseph, ng bato-bato, Joseph! Alam mo, Joseph, maganda pala dito, Joseph. Tingnan mo, Joseph, oh. Maganda dito, Joseph. Joseph, naalala mo ba, Joseph, nung nagkita tayo dun sa may pier? Ako yung nagpapa-cute sa'yo, Joseph, dati, Joseph. Hindi mo lang ako dun, Joseph, pinapansin. Pero ngayon, siguro mapapansin mo na ako, Joseph, oh. Nakabidyo ako ngayon, Joseph. Alam ko, makikita mo to, Joseph. Matutuwa ka. Dahil nandito na ako sa video, Joseph. Joseph, alam mo ba, Joseph, na ikaw lang ang lalaki para sa buhay ko, Joseph? Joseph, please naman, Joseph, samahan mo naman ako dito. Magbato-batuhan tayo, Joseph. Joseph?